What's up? What's up? Good morning mga madlang people. Saan tayo magsisimula dito?
Siguro.
So magpipitas tayo ngayon mga idol.
Wag muna yan.
Eh, ibang klase ito ah.
Wag muna yan, wag muna yan, wag muna yan. Wag muna yan. Yung malalaki ko talaga ang kunin natin.
Yan.
Yan. Diba?
Ito yung mga idol, no? Ito yung mga tamang ano, sizes para sa harvest.
<laughs> Isang piraso talaga. Solved na solved sa ulaman. Isang pamilya.
So pang tatlong pitas na ngayon ay mga idol. So malalaman natin kung marami ba yung makukuha natin o konti lang. Dito natin. Dito, dito, dito. Dito, dito.
Ayan, ito. Sama na po kayo mga idol sa amin.
Ayan, kabila. Sino to?
Yan. Ayan. Yan.
So,
Yan. Lalaki naman yan.
oh, ito. Oh, medyo marami na mga idol.
Idol.
Masyado mabigat.
Lalaki naman yan mga idol, oh. Tingnan nyo po, mga rosno na, oh. Yan.
Ang isang piraso nito ay estimating na ano, na kilo ay mahigit isang kilo mga idol. Masyado mabigat. Ang iba nga umaabot ng ano, ng isa at kalahati at kalahati, isa at kalahati, isa at kalahati.
Isa at kalahating kilo.
Yan ako, punong-puno na.
Po. Yan, puno na, oh.
So,
Marami pa. Oh, babalik ka lang dito.
dagdagan mo ng isa.
Babalik, balikan mo lang dito, babalikan mo lang dito.
Oh, hatid muna natin.
Yun, tingnan na po mga idol, oh, 1 kilo kalahati yun ang bigat nito. Tingnan niyo po. Di ba mapakaganda kapag ikaw ay nagtatanim ng ganitong mga gulay kasi isang piraso lang, solved na solved na kayo sa ulaman ng isang pamilya. Isang piraso, ulamin mo to, lutuin mo to. So, solved na solved talaga. So, mga idol, kung kayo ay mayroong mga taniman dyan ng tulad
Pahinga-hinga lang, okay, na ano. Oh.
doon sa mas kabila.
Tira ka sa mga ano naman, mga maayong ano, mga view.
Okay. Okay. Kunti lang to talaga dito.
Alanganin pa yan.
Maliit pa, hindi pa masyadong maganda ang size.
So,
Tama na yan.
talaga pag marami kang
Sunod naman.
tinanim, mayroon ka talagang pitasin. Dalawang piraso.
Gamit sunod. Sunod po, marami ang kita.
Yan.
Harvest natin sunod.
Oh, ito medyo mabilog, bilog. At makinis pa. Wow na wow talaga. Ilang pang pa. 3.
<laughs>
What's up mga idol? Napakadaming bunga dito. O, ayusin muna natin to kasi kawawa naman yung halaman. Yan. Yan. Pag may tinanim ka, sigurado may ani ka talaga. Ito yung mga idol. Oh. Masyadong mabigat. Yan. Kaya
Bagsak.
pag may mga lupa kayo dyan, na pwedeng mataniman ng mga halaman katulad nito, upo, ay huwag nyo nang hayaan mga idol. Gawin nyo na.
Tanim po tayo ng mga backyard niyo dyan na wala man lang pakinabang.
Yan. Oh, tingnan nyo mga idol, oh. Ano?
Maaari pong taniman natin kahit isang puno lang upo. Marami namang bunga niya.
Pag gulay-gulay ay pwede kang magtanim ng kaunti lang. Pero ang target mo talaga ay pangbinta, damihan mo na mga idol. Yan, oh. Hirap na hirap ako.
Ayun, marami oh. Oh, hirap-hirap nga sa isang balde.
Yan, daan mo na ha.
Yan. Ang ganda, ang sarap nito gulayin mga idol. Ang sarap gulayin. Sabi sa mga matanda, kapag may tatanim kayo nga mga kahit ano, kayo ay may aanihin. Tulad sa amin, nagtatanim kami ng gulay. Yan. <laughs> Ang iba, o ang iba. <laughs>
Okay, ito mga idol. So medyo madamdami na ang ating napitas.
Ang dami naman.
Yan. At mayroon pa doon sa kabila.
Tos.
Dalawang ano pa lang to. Dalawang anong tawag nito? Tugday. Yan. Ito mga idol. So okay okay talaga.
Basta malaki. Tabunan natin.
Lagay mo ng sako. Ito na po mga idol. Ito na po yung napitas namin. Yung nakukuha natin ngayon ng mga bunga ng upo. So napakarami po. Yan oh. So napakalaki ang ano, ang iba. Laki-laki talaga mga idol. Yan oh. Yan.
So, ang daming pitas namin ngayon. Ito na po yung pinitas namin
Yan mga idol. So oh, paikot-ikot yan.
Hanggang sa kabila.
So, doon pa sa kabila po mga
At mayroon din doon sa kabila mga idol.
idol.
Yan.
Dalawang
Ngayon mga idol ay isasaking namin to. Ilagay namin sa sako. Ayan. So napakarami mga idol. Dati nga sa nakaraang pitas ay kaunti lang nakukuha namin, mahigit 100 kilo lang yun. Ang yung una ay nasa 60 kilos. Pero ngayon siguro marami-rami na talaga to. At mayroon pa doon sa kabila, may nakatampok pa doon. Yan po mga idol. Pasalamat mga idol sa panonood sa ating video at huwag kalimutan mag-subscribe kung bago ka pa lang sa ating channel.
nakabara.
Maraming maraming salamat mga idol. God bless sa lahat.